Hello guys, mo rin ni kauban na tong yang g-drawing uh, duha ka dinosaur, tong orange o blue. Mo ni kauban vulkan. Ni ko ang vulkan, vulkan taal. so <laughs> oh guys, mo ni siya nga kauban nga yang gibilaran do guys, siya na human. Saba kayo ang mga palibot guys na nagpanday og balay. Pasensya sa music background nga dok-dok. Normal na siya, no? -duk -duk. Kaya, motor. kaya na normal rajuna siya no na magdokdokdok magdok-dok-dok kay nangantay silingan may mga dagandagan ng motor kay na taplit sa kalsada ay pastilan kasapa mo ni siya back to drawing nata ta ni siya makauban atong yang gihimo nga dinosaur vulkan o ang name ang name wala na ko na videohan kinilang dalikyat dalikyat tapos ni siya nga video kay nakatulog ko man tagbata sa ta o video no. Busy po ta kamay, dili lang man ang pagvideo ang atong gitrabaho. mga sya mga hapit na jud mahuman na video atong may pakita. Ugwa pa kayo ang bulkan, murag Ikaw na jud do ang pinaka the best do ang Muna ako siyang gilutuan og saging kay kapoy ganing trabaho niya no. Gutom, labaw na gabi'in inang dako, wala kay kauban ni Karisa nagtikaw-tikaw. Muna sahay sulod. Oh, gigutom ko, luto insay makaon, mana na siya. Ito nga may saging na hinatag. Nya hapit na mahinog, ah. giluto gilong ag. ang Among gi is not alas dusi kapin sa gabi. Eh. Muna mga wakwak ko -wak na ani. may Niya man trabaho. <laughs> ko, please follow like and share thank you